O sa mga mag-asawa, may ilang katanungan ako tungkol sa pera. Una, ang pera ba para sa inyo ay sumpa o biyaya? O, ops, teka lang. Bago ka biglang sumagot ay mahalagang pag-isipan muna ang ilang bagay. Nag-aaway ba kayo dahil walang pera? O pinag-aawayan nyo din ang tungkol sa pera pag may pera? Kaya ko natanong yan ay dahil maraming nag-aakala na ang kawalan ng pera ay siyang punot ugat ng mga problema at ang pagkakaroon nito ay ang pinakasolusyon. Eh problema naman talaga <laughs> pag wala kang pera. Pero hindi naman ibig sabihin nito na pag nagkapera ay nasusolusyonan ng problema. Minsan pa nga kahit may pera, ang dami pa ding away na related sa pera. Away sa pinaggamitan ng pera. Away sa pagiging patas sa pera. Away sa hatian ng pera. At kung ano-ano pang money-related issues. Kaya nga masasabi natin na kung walang pera ay nag-aaway kayo dahil sa pera, at pag may pera na ay nag-aaway pa din kayo tungkol sa pera, aba, hindi ang pagkakaroon ng pera ang tunay na problema at solusyon. Madalas ang maling pananaw at paggamit ng pera ang tunay na problema. May mga tao kasi na pag walang pera, galit dahil walang pera. Tapos pag nagkapera, parang galit sa pera kaya kung saan-saan ginagastos na parang hindi na pinag-iisipan kung may kabuluhan ba o wala ang napupuntahan ng pera o kung tama ba o hindi. Marahil ang issue ay yung tinatawag na stewardship of money. Ibig sabihin nito ay ang tamang pananaw at paggamit ng pananalapi. Umpisahan natin ang kaisipang ito sa isa pang tanong. Bakit kaya tayo binibigyan ng Diyos ng pera o kakayahang kumita ng pera? Ito ba ay para mag-away? Ito ba ay para may pangpusta sa sugal? Ito ba ay para may pangbisyo? Pang-chicks? Para saan kaya? Gusto kaya ng Diyos na nagkakagulo tayo kaya tayo pinagpapala o nasa tao ang problema kaya kahit may pagpapala na, eh nagkakagulo pa din? Ganda pag-isipan, ano? Ang sabi ng Bible, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinadagdagan ng anumang kalungkutan. Ang ibig sabihin niyan ay hindi tayo pinagpapala para magkagulo, kundi upang maging maayos ang buhay. At para mangyari ito ay dapat nating tingnan ang pera at ang kakayahang kumita bilang mga biyaya na mula sa Diyos. Ibinibigay ito sa atin upang gamitin ng tama upang maging pagpapala. Kaya kung nagkakagulo kayo dahil sa biyaya, at tiyak na merong mali na dapat itama. Senyalis yan na merong dapat baguhin, merong dapat ayusin. At kapag ang puso ay itinama at ang pananaw at pag-manage ng pera ay ayos din, ang pakinabang nito ay tunay na matatamasa. Tandaan mong lagi na ang biyaya ay laging dalawa. Yung ibinibigay ng Diyos at yung dinidevelop niyang karakter mo para magtugma sa kanyang pagpapala. Ang tamang pagtalima sa Diyos sa lahat ng bagay, lalo na sa kaperahan, ay isang malaking hakbang sa buhay na pinagpalang tunay. Asa ka pa?